Iya, mga meses, lalo nang lumakas ang ulan. Di ba nga't may bagyo? Si Bagyong Ramil. Aba, mga meses, uhaw ah. At sa sobrang lakas ng ulan kanina ay umapaw na ang tubig dito sa sapa. Ay, ang aking kayang mga manok na nangarito. Ay, sus! Nagitla yata ang manok. Ay, hindi siya makakababa. Hindi makakababa at may tubig. Ano? Mga gutom na naman kayo. Maglangoy kayo dun ah. Dali. At malalim ang ilog. Yo, ay lalim mga meses. Oh, ah. Pantay na dito ah. Sa lupa. Ay pagka ganay ang kalalim ang sapa, ay ibig sabihin yung tulay na dinadaanan namin doon sa kabilang side, palabas ng kalsada, ay lubog. Paparoon ako. Tingnan natin, dali. Oh, tingnan mga meses. Di ba ga? Hoy, hoy. Hindi na pati kita ang tulay. Nasaan na? Ay ito ang mahirap pag tagagubat at inabot ng baha. Ay kapag hindi kabisado ang tulay, ay makakapaglangoy. Ay hay. Sardinas na lang muna ang ulam ng mga tao dito. <laughs> Halagyan ko ng pigahan. May paksiw pa pala dito. Ari pa kaya ito? Ha? Ano? Iinitin ko. Kumain na tayo mga meses.
Lasang mega. Ito man ding paksiw na bangus na ito ay matagal na. Nasa rep laang. Ay awang kung ito'y aripa. Puporbahan. Tikman mo kaya, Chong. Ikaw ang tumikim. Baka ito na mga meses ang magbibigay ng swerte ngayong araw. Alam niyo yung raffle sa Mega? <laughs> Mega Milyonaryo! Yung bawat takip ay may doong code. Aking ipapasok nga inyong code. Ang pinakamalaki ng napanaluhan namin ay 25 <laughs> pesos. Ah! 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 Mga meses! Wala. <laughs> Salamat daw. Salamat ka, Mega. <laughs> Natanggap na namin ang iyong promo code. At iyon ang dahilan mga meses kung bakit kami maraming Mega. <laughs> Nagbabaka sakali. Gawa naman kami. Naasa na lang sa kuwan, sa raffle.
Nasa kay Mega.
Itong paradahan ni Raven mga meses, honey, ay hanggang ay wala pa ring bubong. At yung gagawa ay busy pa yata. Baka marami pang hasi kaya hindi pa mapuntahan. Ay, kaya naisip ko'y ako'y maghanap ng ibang gagawa. Pinapasukat ko yung buong frame. Kaulanan ang pagsusukat mga meses. Iya. Lumurok na naman ang ulan mga meses. Basang-basa na si Raven. Uha, oh. Iyo. Nagagalit na ng husto si Ramil. Kahit may bagyo ay naglalayas. Birthday ngayon ng lola namin ay nag-iimbita na doon daw sa kanila kumain ng hapunan. O ay di hala, sige. Si Carding ay nauna na roon kami susunod lang. Makikikain lang naman ang hapunan. Let's go, Carding. <laughs>